Magandang araw ulit sa inyo mga kaubas. Gusto niyo bang matuto na magmarkot ng ating tanim na ubas? So ito yung nakikita niyo sa screen ngayon, itong dalawang nakalagay dito sa pot. Ito ay galing sa marcotte. Yan, ang gaganda na. Pwedeng pwede na sila itanim sa field. Yan. So ang gawin nating video ngayon mga kaubas ay tayo ay magmamarkot ng ubas. So tara, para makita nyo kung paano magmarkot ng ubas. Ito lang yung ating mga kailangang materials mga kaubas. Kailangan natin dito ng kukupit. Ayan. Tapos plastic. Kahit ordinary yung plastic lang okay lang, pero yung medyo mas makapal ng kaunti para hindi siya madaling masira at mabutas. Tapos grafting knife. Mas maganda kung yung hindi masyadong matalim. Tapos pantali kasi tatalian natin siya. Ang mas maganda kasi gamitin itong kukupit mga kaubas kasi ang kukupit ay water absorber siya, kaya matagal ito matuyo. Kaya ito yung napakagandang gamitin pang marcotte sa ating mga ubas. So ayan, maghahanap na tayo ng ating sanga ng ating ubas na imamarkot. So hanap tayo dito mga kaubas ng ating sanga na imamarkot. So ito yung nakita kong maganda. Ito kaya ito. Ito mayroon siyang dulo doon. Ayan. Ito naman ay ayan yung kanyang dulo. Pinutol ko siya dito noon kasi nasa yero na siya. Pero ito na lang gagawin natin, mas maluwag. Ito mga kaubas. So let's go. So ayan mga kaubas, kailangan lang natin gawin ay maghanap tayo ng sanga na medyo mataba tapos matured na siya. Tapos ang gagawin natin, gagamitin natin tong grafting knife, tapos papaikutan natin siya ganyan. Tatanggalin natin yung balat hanggang dun sa cambium niya. Yan. So dalawa, at least 1 inch yung pagitan ng dalawang yung hihiwain natin. Yan.
Tapos tatanggalin natin itong balat sa gitna. Yan. Ilalabas natin yung pinaka-cambium ng ating sanga ng ubas. Kaya sinabi ko kanina na mas maganda na medyo hindi masyado matalim yung ating gagamitin kasi baka masyadong malalim yung magiging sugat niya ay mamatay. So ganyan lang. Ayan. Tapos ilabas natin yung kulay puti. Yun. Parang kuskusin lang natin na ganyan. Ayan. Ganyan mga kaubas. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya. So pinaikutan ko lang itong sanga, tapos tinanggal ko yung balat. Pwede rin yan kalahati mga kaubas. Itong ginawa ko ay pinaikutan ko talaga, pero pwede rin kalahati lang yan. Ayan. So kailangan mga kaubas, itong ating gagamitin kukupit ay hindi masyadong basa. Ang basa lang nito pag piniga mo siya, yung walang tutulong tubig. Ayan. Ganyan lang yung basa niya mga kaubas, kasi pag masyadong basa ay baka mabulok yung ating imamarkot. So yan, lagay natin sa plastic. So ganito lang karami yan mga kaubas. Ayan, pwede na yan. So ito na yung kukupit na nalagay natin sa plastic. So ito yung ilalagay ko dito sa ating tinanggalan na ng balat kanina. So tanggalin ko muna to para hindi maging sagabal. Ayan. So ang gagawin natin dito mga kaubas ay hihiwain natin dito.
Ganyan. Tapos ito yung ilalagay natin dito mga kaubas. Yun. Tapos tatalian natin para hindi siya mahulog. Mas maganda na pag tayo ay magmarkot mga kaubas ay mas maganda sa panahon na hindi masyadong mainit para hindi madaling matuyo yung ating kukupit. Pero may paraan naman doon mga kaubas, pwede rin natin siyang diligan gamit ang ringgilya. Tusukin natin siya dyan, tapos iringgilya natin. So ayan, malapit na tayo matapos. So hintayin lang natin siya na magkaugat mga kaubas. Umaabot ito ng isang buwan, dalawang buwan, depende sa gaano kabilis na umugat siya mga kaubas. Pwede rin pang tali nyo dito yung straw, pwede na yon. Mas maganda yata na ganyan ah. Yan. Yun. Tapos paikot natin. Yan, ganyan lang mga kaubas. Tapos na. Ayan mga kaubas, tapos na yung ating pagmamarkot ng ubas. So kung gusto nyong mas madali na makapagtanim ng cuttings, imarkot nyo muna. Imarkot nyo na lang pala. Kasi pag mas madali kasi ito kaysa yung putulin natin dito tapos saka natin siya itanim sa plastic bag ay medyo mas risky siya. Pero pagka markot kasi mga kaubas, pagka ito ay nagkaugat na, kasi makikita nyo tong plastic ay clear naman na plastic siya. So pagka nakita nyo may ugat na siya, pwede na siya putulin dito. Tapos itanim nyo na lang sa paso.
Yan, parang yung ginawa ko. Sinigurado ko muna na buhay na sa paso. Tapos dun sa lilim ko muna siya nilagay para siguradong mabubuhay siya. Huwag niyo muna siya itatanim sa field agad dun sa sikat ng araw kasi baka hindi niya pa kaya. So yun lang mga kaubas, ganun lang ang pagmamarkot ng ating mga ubas. So, mga ganun din ang sa ibang mga pananim, ganun din ang pagmamarkot. So yan, nagtira ako dito para pagka ito ay pinutol ko na, dito magkakaroon pa ng bagong sanga ulit. So yun lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.